Ganito ang itsura ng isang bata matulog. Sus. Nakatulog din yung isa doon.
지금 이제 지원님만 이제 부각이 됐단 말이에요.
Hmm.
네.
Mga itsura. At ako ay magluluto ng jelly. Request ni Asher to kanina bago makatulog. Gusto daw niya ng jelly. Kaya habang tulog siya, lulutuan ko siya ng kanyang jelly para mamaya pagising niya, after niyang kumain ng lunch, kasi nakatulog siya bago pa kami mag-lunch. Kaya may pang-dessert siya mamaya. At mamaya, sabi nung isa, magpapahinga lang daw siya ng isang oras at i-prepare na namin lahat yung lulutuin mamaya para maaga din namin silang matawag at makakain ng maaga. Kasi kapag medyo gabi sila tawagin, naku, pagod-pagod guys. Wala akong makakasama. Wala akong makakasama maghugas ng mga pinggan na pinagkainan nila. Sino tutulong sa akin? Hindi ko maasahan si Ama, may sakit si Ama. So ako lang mag-isa. Kami lang ni Asis. fifteen katao ang pupunta dito sa bahay para kumain. O, sino mag-aasikaso sa kanila? Kami, kami lang dalawa ni Asis. Kaya maaga, mas sabi ko kay Asis, agahan kasi mahirap kapag gabing-gabi na tapos may tonton na kailangan patulugin din ng maaga. So, magluluto muna ako ng jelly ni Asher. Ito yung ating green peas, nakababad na.
그 우리 지원님 나오셨지만
Ayan. Okay na siya. Pwede na siyang hugasan.
정말 뭐 다재다능한 끼와 어, 멤버
Mm. Doon pala. Pwede na. Ito yung dry. Ito yung dry na green peas na kapag binabad mo, bumabalik siya sa parang fresh ulit. So, okay na to. Kailangan lang pilian. Kasi maraming maraming ano, ganito oh, yung kulay black. Yan. Saka sabi ko kay Asis, bakit madumi itong green peas na nabili mo? Maano siya, maalikabok. Kailangan niyang pilian, oh, ang dami. Madami siyang ano. Maraming reject. <laughs> Manghihiram na lang kami ng malaking lutuan. Yung malaking lutuan na kapag binuksan mo, malaki yung apoy. Yun na lang yung ipapahiram ko kay Asis para madaling lutuin yung ano, yung... Hindi ko alam kung ang bibilhin niya, manok o karne.
So, ayan guys, mag-start na tayong mag-peel. Hindi ako nakapag-peel kanina kasi hinimay ko muna yung sitaw na ulam namin. Yun muna ang inano. Bali, ang ipipil lang natin ay radish at saka carrots lang. Ang cucumber, hindi natin yan ipipil. Para mai-ready na natin, para cut, cut, cut na lang mamaya. Asha, will you please lower the T V, anak ko? So, ito yung gagawin natin ngayon. Ang sakit nung hina... Ginanon ni Tonton yung ano ko. Yun, oh. Ang hapdi, di ko alam kung may sugat or na ano siguro, na kalmot. Paano i... nang hablot ng pagkain. Yung pag hahablot siyang pagkain na ganyan na isusubo ko, ginanon ko. Ang na, ang na, anuhan niya yung bibig ko. Yun yung nakanon niya. Ang sakit. Ang talas pa man din ng kuko niya kasi kaka-nail cutter lang. Ang hapdi eh. Ngayon na pinagpapawisan, mahapdi siya. Grabe si Tonton, ready na talaga siyang kumain. Tuwing kumakain, nakatingin na siya. Titig na titig siya kapag kumakain ka. Parang feeling niya na pagdadamutan eh. Pero ano, patapusin muna namin yung six months niya para wala masabi. Ayaw ni Asis eh. Gusto ko na siyang pakainin. Gusto ko na siyang bigyan. Kaya lang ayaw pa ni Asis. Patapusin daw muna namin hanggang six months. Mag-celebrate kami ng six months niya o hindi. Patatapusin namin ang six months bago, bago siya bigyan. Bali, nagbabad si Asis, Asis ng chickpeas din. Di ba may green peas kanina pinakita ko? May chickpeas din pala. Ayan o, nakababad din. Madami ang gagawin. Siguro isang malaking planggana, yung, plang, yung stainless na planggana ni Ama, siguro isang ganun ang magagawa natin. Kasi madami sila. May mga fufu-fufu, yung mga auntie-auntie ni Asis sa mga auntie niya sa ano, mga pinsan-pinsan ng mga ano, tulbaba namin na taga Bharatpur. Eh, yung mga matatanda, mahilig mag-inom ng Roxy o di kaya Mott. So, ito, itong pinaka-alo at char, pinakapulutan nila kapag binigyan mo sila ng alak. Bago sila kakain ng kanin, ganun dito. Bago kumain ng kanin, paiinumin mo muna sila, bibigyan mo muna sila ng Pupulutanin nila. Ito yung alo at char, pinakapulutan nila. Tapos konting manok bago sila kakain. Ganun sila dito. Di ko alam bakit. Sabi ko, hindi kaya sumasakit ang tiyan nila na bago kumain ng kanin, alak muna. Ah, tatlo. May isang maliit dito. Ayan, oh. Anong oras na? Alas tres na dito. Yung patatas, nag, pinapaanuhan na, pinapakuluan na para ma lumamig bago man lang balatan. Ngayon na okay-okay pa si Tonton, makakilos ako. Pero kapag yan nagligalig, ay, bahala si Asis. Kamag-anak naman niya yan. Bahala siya mag-asikaso sa kamag-anak niya. Iba pa man din, iba pa man din ang ugali ng mga Nepali. Pabisita kahit sarili mong kamag-anak, sarili mong kapatid, sarili mong magulang, pabisita sila. Seserban mo sila isa-isa. Ganyan ugali nila dito. Guys, nakat ko ng cucumber, radish at carrots. Nakat ko na yan. Tapos eto, babalatan natin yung ating uh, patatas. Tapos huhugasan natin yung ating chickpeas, pero kailangan nating pilian. Kasi kagaya niyan, oh. Pipilian, huhugasan natin ito ng mga ilang beses. Tatanggalin natin yung balat-balat ganito. Tanggalin natin yung balat-balat niyang ganyan. Yan. At pinakuha ko yung malaking bata. Yun! Dito natin ilalagay lahat.
This one better.
Yes, this bata. Tulo bata. Hmm. Lagay muna natin siya dyan. So, gawin muna natin to.
I'm trying to help you.
Balatan muna natin to. Tapos, hugasan natin to. Pilian natin. Tapos, yung green peas, ganun din. Tapos, mamaya na, bahala na si Asis maglagay ng seasoning mamaya. Kasi dudurugin pa yung sesame seed. Yung sesame seed, dudurugin pa yun. Ayan, oh. Mm. Yan. Anuhin natin to. Yan. Pilian. So, balikan ko ulit kayo, guys. At busy ang inyong lola. Mag-prepare ng salad para mamaya.
Hi guys, so ayan, seven thirty na dito. Dapat dito sa bahay magkakainan. Kaso si Tonton, grumpy. Gawa nga nung sangipin niya. At saka iniisip ni Asis, kung dito papakain yung mga bata, ang daming mga bata, gagamitin yung room, dalawang room, tapos dito sa sala, walang tutulugan ni Tonton. Eh, kinaama kasi may isang room doon na empty, hindi nila ginagamit. Di ba yung dito sa isa, hindi nila ginagamit, maluwag doon. So sabi ni Asis, doon na lang. Tapos ang mga bata sa hallway na lang. Kasi, at saka yung likod kasi nila ama, open, pwedeng maupo din doon. Kasi di ba may ilaw din doon sa may likodan nila. Kaya sabi ni Asis, doon na lang. Kaya yun, katra-transfer lahat ng pagkain doon. Ngayon si Tonton nakatulog. Ayaw magpaiwan, ayaw magpakarga ni, ni Tonton sa iba. Cranky siya. Gusto niya sa akin lang talaga. What's that, Papa?
This one?
Liquor?
Uh,
Roxy? So, ayan. Ngayon, di ko alam kung paano doon. Eh, may lagnat si Ama. Ewan. Hipag ni Asis, bahala. Bahala hipag ni Asis. Sa totoo lang, dapat natulong sila. Dapat, dapat ang gastos, dapat, dapat kalahati. Kasi, lalaki din naman ang kapatid ni Asis, di ba? Hindi lang naman si Asis. At saka buhay pang nanay at saka tatay niya. So, dapat doon, dapat, tap, saka dapat tumulong din sila sa gastos. Kaso, parang ang nangyari eh, ano, parang antayan, antayan. Eh, ang iniisip kasi ni Asis, nahihiya siya sa mga pipinsan niya, nandyan yung mga fufu-fufu nila dumating. Parang nahiya si Asis na hindi man lang in-invite dito sa bahay ng tatay niya. Kasi kagabi pala doon kina Tulbaba pala yung nagkainan sila. Kaya pala nung dumating kami kagabi, an, naandun din sila lahat. Ganyan. So, bahala sila, kamag-anak naman ni Asis. Yun lang, ang ayaw ko lang talaga dito, guys. Kahit na kamag-anak mo sila, buong pinsan, halo, buong pinsan na ano, pabisita sila. Yun ang mahirap dito. Yung sabi ko kanina na pati tubig kailangan iabot mo sa kanila. Yung basta kakaiba sila, yun yung hindi ko masyadong matanggap na kultura nila. Kasi sa atin, pupunta ka sa bahay ng kapatid mo, hindi ka magpapasilbi, kukuha ka ng sarili mong pagkain, kikilos ka, hindi yung uupo ka lang dyan at mag-aantay ng pagkain na iaabot sa'yo. Yun yung hindi ko masyadong matanggap na kultura dito. Mabigat, <laughs> mabigat ang loob ko sa ganun na kultura nila. Purong dugo mo yan eh. Kapatid mo, ay kamag-anak mo mismo, pinsan mo mismo, buong pinsan mo mismo. Tapos ganun.
Ay, ewan. Basta. So, hindi ko maiwan si Tonton. Kung mahimbing ang tulog ni Tonton, baka sisilip ako doon kasi itong mga to, maano din, mamamarites din. Ay, ang asawa ni Asis, ganyan. Although, hindi ako nakikihalubilo sa kanila, alam ko na pinagchichismisan nila ako. Pinagchichismisan ako ng mga pinsan ni Asis. Bahala sila. <laughs> Nandiyan na yung mga bata, nakahilera na. Naghahantay sila ng pagkain. Yes! Kahit si Asher, nandito si Asher.
भात बाँडिदियो कि त किन हेरेर त तसो भात।
Naghahantay na ng pagkain si Asher. You eat, Asher, ha? Ha? Look, they will eat their food.
ऊ
Na? You need to eat also, okay?
भात ऊ राइस कुरी फिट लाटो म त्यहाँ है। भात उसको राइस कुरी फिट लाटो म राइस कुरी fit लाटो।
Tapos yun. Oh. I'm not gonna eat now. <laughs> Ayaw nini. I will blur the face, okay? <laughs> Ay, Benji! Hi guys, so ayan, kain na tayo. Bali, nalipasan ako ng gutom. Kasi, pagkatapos kumain ng mga bata, hinugasan ko na yung mga pinagkainan nila. Bali, ang mga natira nilang doon, yung mga pinsan ni Asis at saka yung mga fufu na nagiinom. Hindi pa sila kumakain. Bali, nagiinom pa sila. Binigyan ni Asis ng, ano, ng Golden Walk. Basta yung parang emperador sa atin. Nag-request daw sila na ano, uminom. Yan, binilhan ni Asis. Kaya, sabi ko kanina, mot lang ni Ama ay ayaw daw nila. Gusto nila yung hard. Ganyan mag-request sa mga pinsan ni Asis sa kanya. Sabi ko, bahala ka. So, ayun, nandun sila. Sila na lang natira dun. Ilang kataon nandun? Siyam. Siyam yung naandun na nagiinom. Hindi pa sila kumakain. Pero mga bata tapos na. Eh ako, nalipasan ako na ng gutom. Si Tonton nakatulog ulit. Natulog siya kanina tapos nagising ngayon, nakatulog ulit. So kain tayo guys at i-end ko na rin ang aking video for today. <laughs> Thank you again for watching. Bye everyone and God bless us all.